Ito yung huling gala ng uh, Team Metronics bago matapos ang taong twenty twenty-four. Villa Escodero.
Escodero nga.
Yes, sabi niya Villa eh.
Ganda. Ay.
Number.
Morning, Quezon. Quezon Province.
Ayan o, mga kanduli.
May daan din pala sa kabila.
Rough road nga daw.
Rough road lang. Hindi mo tinuturo ng Google to eh. Yung daan na to eh. Subdivision.
Welcome kayo sa hacienda namin.
Kaliwa ba?
Ano sabi sa'yo?
Kaliwa daw eh. Dito.
Mahaw!
Kaliwa daw sabi niya eh. Pagkaikot ng rotonda, kaliwa.
Wala na akong signal eh.
Ang gandang pang video yung cellphone ni Mother Pre, parang iPhone.
Ayun guys, so ito na nga. Nandito tayo ngayon sa Villa Escodero. Sa Villa Escodero tayo guys. Dito kami magsagawa ng aming year-end uh, get together lang. Ayan. So bali ito ang guys. Ayan. Ayan. Ayan, ito. Ito yung pinakabungad niya. Tapos, yan yung mga kasama ko. Yan sila. So, yun yung pinaka, ano niya. Ayan. Ayan guys. Meron ako. Ayan, papasok tayo dito. First time kong makarating dito guys. So, ayan. Ganda. Ang ganda, oh, diba? Mm. Good morning. Ayan.
Sino yung pinatay niya?
Picture. Mama, na picturean kami.
Dali lang.
Mama, na picturean mo kami.
Saglit lang mag-C R sila. Hmm. Yung C R nila.
One, tingnan lang. One, two, three. Smile. Ibang post naman.
Tuyong-tuyo talaga yung ngipin ko.
Baka naman ano pa
Ha? Isa pa, isa pa.
Pinipicturean mo ba kami?
Hmm. One, two, three. One, two.
Bisita sa Villa Escodero. Ayan. Ayan, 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 ayan. Ayan sila. <laughs> Ayan. <laughs> Meron dito mga nagnininang. <laughs>
Sama mo sarili mo.
Ayan.
Kaya,
Ayan, sama ko yung sarili ko. Ayan, oo. Oh, Ayan, oo, oh, nag-selfie pa.
hindi ko talaga dito.
Sinungaling ang cellphone. So, ito yung pinakamapa niya, guys. You are here. Yan. Hmm. Oh, meron dito. Dito tayo, reception hall. Ang dami. Ang lawak pala niya. Mm. Tapos dito may mga heritage, team building, kiddie playground. Oh, haba. Oh. Mahaba siya. Mahaba siya, oh guys. Yung mga kauban.
Ang biyo sa Santo Tomas eh. Ang biyo sa Santo Tomas. Doon preno eh. Tapos nung pa Jollibee,
Hindi na siya kalabaw ngayon, guys. Ano na, ganito na go-kart na. Para kapag paano.
Hayaan mo na, kuya.
<laughs> Mm-mm.
May experience naman.
Experience naman namin.
Mamaya po, pagka galing yung museum, lakad lang po dito, yun na po yung Carabao Park.
Ah, pero karabaw pa rin maghila.
Opo.
Ayun. Akala ko ganito na, kuya.
may tangke, may aeroplano pa oh.
Oh, gusto.
Dito lang po.
Dito na.
Umikot lang po tayo. <laughs>
Okay. <laughs> Wala.
Magsusunod na lang.
Pagalitan tayo.
Hindi yan. Ito, ito nga. O, diba? Ang galing. Yung iba, natunog din?
Original yata to eh. Ganda ng tunog eh.
Oo nga. Oo nga, sige, tingnan ulitin mga D S. Ganda ng tunog.
Ang ganda ng tunog.
Ganda ng tunog, oh. Oo nga. Isa pa, di nga narinig. Isa pa, dali. Di mar di marinig.
Ay, oo. Baka ma, ma, ma ano, baka magising yung mga natut natutulog.
Ayun yung sa baba. Ayun sa baba, ayun sa baba. Ayan, ayun oh, dali yan oh.
Baka magising yung mga natutulog.
Hindi yan, sige. Original yan kasi ano.
Hmm.
Ang ganda no. Ganda ng tunog.
Ganda ng tunog.
Ako, magpatry lang ako ha.
Ay iba, ibang tunog. Maru nakalagay, Maru.
Yung nga. Nakialaman pati yung mga bell. Ito maganda tunog. Oh. <laughs> Hindi alam. Ayan guys, ito yung kanilang garden.
Ito pa sa kabila.
Mas lang. Saan? Fountain. May mga kanyon. Ayan. Ay, sumakita. Kita na tayo.
Kasi hindi naman yung ganyan dati. At nang pagpunta namin na
Ito yung pangalawang museum guys. Tingnan natin kung anong meron dito sa Pink Museum. Halika na, punta tayo sa Pink Museum.
Ay, Grace! Nakita, Grace, nakita mo yung nasa solo sa daan na Barbie? Barbie Diaz. Barbie Diaz? Oo. Tignan, patingin niya ako picture mo nung
Picturean ko kayo.
Picture date lang tayo dito picture taking.
Picture.
Hindi, picture lang kami.
Urong, urong, asan ba? Paano ba?
Dito.
Nakapicture na kami.
Ha? Baka umandar siya.
Hindi. Hindi, may break yan. Naka, naka, ano yan, naka-handbrake.
Naka-handbrake, naka-handbrake.
Aray ko.
Mother, nakautot yan.
Tayo na lang tayo. Tayo na lang. Tayo, tayo na lang tayo.
Hindi, buhat. Oo. Hila lang.
Tingnan naman, nagta nag Ay, bakit tatae?
<laughs>
Mahaw. Sorry.
Uy, may sabit. <laughs>
Yung gusto niyo sa unahan, ha?
Mahaw. Eng, eng. Mahaw.
Ninang, tingin. <laughs>
Ninang.
Nakabidyo.
Nakabidyo yan.
Babae pa siya, oh.
Eileen.
Lakas sa'yo.
Ang lakas niya. Yan na siya. Carabao ride. Motor na lang tayo. Ba siya no? Pero mataba siya.
Bakit wala nang, wala na po yung kumakanta, kuya?
Mamaya yata.
Baka po may practice. Wala pa pong nadating dito. Di yan po na ano.
Ah.
Ito ko sa inyo. Ganda.
Yan, kasalubong.
Te, tingin.
Parang feeling ko tatae siya. Tingnan mo yung ano niya. Ah!
<laughs> Balak.
Ah, umihi.
Tatay nga.
Actually, yan ang bonus pag nasa unahan daw.
Tapos sa palaypay pa yan ang
Hindi kaya naagasan siya kasi ang bigat natin?
Hindi yan.
Huwag maminta kay Amy.
Ang dami sinasabi tayo.
Yan.
Yung tayo po, kaya lagi ako nasa tabi dyan.
Ah! Ay, patay na kuya.
Ano ng ano?
Kuya, patay na.
Oo.
Yan,
Kuya, <laughs> masanggala yan.
Ito kasi maliit lang eh.
Mama ni, pag tayo.
Ah,
Nasunod yung kalabaw, ang galing.
may speed limit. <laughs> Ina-observe niya yung speed limit.
Titigil tayo dito.
Oh, dito oh, ito yung daming mga motor.
Ang galing ng kalabaw.
Ha?
Nasunod siya.
Mga empleyado.
Lisensya kaya yan. May sabungan siguro dito.
Nabelo, nabelo na.
Ano na, ano yung ano siya? Naka-gear, ano na, gear two.
Galing niya, hindi niya na.
Di ba, hindi pa natuloy yung games? Di ba may pa-games pa ka? Pa-games sa Villa Escodero.
Dito na tayo.
Hindi ako naka, nakalimutan ko magbigay ng notification sa aking ano.
Ah, bilihan ng ano, mga souvenir.
Ayan, thank you Carabao. Thank you Carabao. Bantailin, thank you Carabao.
Maganda na to para maganda pa yung panahon.
Thank you Carabao. Thank you Carabao.
Ayos pala sila, naligo din pala yung gulong.
<laughs> Ganda naman ng painting. Carabao. Carabao. Carabao.
Tara, waterfall daw.
Ano ba? Yung dalawa.
Mm, baka tinransfer niya lang eh. Sige.
Nilipat yung waterfalls. <laughs> Tinransfer.
I-ano lang natin kasi ma- ma- para ma-experience mo kung malamig.
Saan baba po kayo? Ilog?
Ako hindi pa ako nakapunta. Ha? Huh?
Dapat pala ang damit natin ay pang-swimming.
Oo nga.
Mm.
Yun ang inisip ko kanina.
Tapos parang palit natin.
Pero nagbago ang isip ko.
Ito mother, gamot daw.
Kaya ito na. Saan?
Ito.
Gamot.
Gamot yan yung dahon.
Paano ang gamot?
Gamot yan.
Gamot saan?
Gamot sa lagnat.
Gamot daw to sabi ni J P. Lagnat.
Gamot yan. Ito din. Ako.
Saan, saan kakain? Ah, ganyan pala siya. Ang ganda.
Ay, doon no. Doon sa baba malinis.
Doon kakain.
Naku, dapat pala hindi na tayo nakaganit. Dapat nakabihis na talaga.
Taray, Angel. May my day na.
R D S, maraming salamat, Sir D J. Ay, sorry. Thank you.
Oh, sorry.
Okay lang. Ano yan, Jennifer?
G N Boy Diet, fifth calorie. Kuha ka na kahit kunti.
Ay. Ay, ang cute ng ano, <laughs> sabaw. Ay, wala na akong malagyan. Pwede mong bumalik, no? Pwede? Maya na lang.
Ano kaya ng pinya? Ay, pinya ba?
Maya na. Pag ano.
Ikaw, tapos ka na, Graciel?
Ang linaw ng kuha ni Kuya.
Ganda, no? Mm-mm.
Ang linaw sobra.
<laughs> Hala. Kusang gala yan. Paano yan?
Ang linaw ng kalabaw.
Hala, paano yan? Ang kalabaw ang malinaw.
Kita ki-
Yung iba?
Ganon din.
Ano ba yan eh?
Pahingi rin ng
Mas malaki kay Angel.
Ah, dyan pala. Saan sila naliligo, J P?
No.
Ha?
Sila magano ko.
Ulan?
Kung gusto niyo, dito tayo picture. Dito tayong bato. Malamig ako ah.
Lamig na eh. Ayan.
Mother, picture mo nga ako sa mother.
Dito mo na lang ako picture ah. Wala na yung mga tao.
Sexy.
Hong Kong, hindi pa tapos.
Ako, oo. Tapos na yung Disneyland. Yan yung kanilang pool. Ay, ang ganda, ang sarap ng pool, oh. Ayan, oh.
Ay, hindi ganito ang pool nila dati eh.
Ah, ibig sabihin nag...
Dagdag siguro to. Doon ko.
Ito yung kanilang kiddie pool. Ayan.
Hala, may dugong dyan.
Isang babae, isang lalaki daw, pre.
Ha?
Wala, uy. Walang buhaya. Di sana.
J P.
Hindi.
Eh, yung babae, wala.
Walang buhaya. Di sana ubos
Saan ba yun? Mga babae?
Uy! Uy, dapat yung lalaki, wag kayo magdalawa-dalawa.
Oo, partner na isa.
Partnerin nyo ng babae kay kawawa.
Isang babae daw.
Hindi po kung sino yung papartner doon sa isa.
Ma'am Grace, same. I know how you feel.
Doon po sa kabila.
Parang hindi na ako mag-ano.
Si Ma'am Grace, si Ma'am Grace, solo.
Bawal pong tumayo, magtanggal ng life vest, maligo sa ilog.
Bawal tumayo.
Okay lang sa akin, mag-isa.
Hindi, dalawa tayo, Grace.
Sino yung kay partner ko?
Tatlo. Pwede tatlo.
Ilan ba dapat sa isang ano?
Hindi. Baka lumubog
natin.
Tagilan na ba kayo?
Partner pa daw, sir. Sino po ba kapartner niyo?
Ayun na tayo, partner.
Papatong lang ako nito. Sige, magpa-life vest ka na.
Mag-life vest ako.
Ayun pala, pwede.
Mo.
Uh, bringing up gadgets are
Kami meron?
Sa ano?
Meron ako ano?
Pawis na pawis.
Saan tayo?
Ay pala, jeep.
Ayan na, may jeep.
Parahin mo nga.
Para.
Parahin doon yung jeep.
Oh, pasagasa.
Sana ba tayo? Tara na.
Ah, ah, ulit.
Dami. Sila, sa kanila lahat yan, no? four thirty yata sila mag-start.
Ah, empleyado dun sa C R kanina, di ba? Ay, may utility.
Oh, nag-ano na sila, nagre-ready. Nagre-ready na sila. Tayo naman nagre-ready na para umuwi. Akala mo lumangoy tayo, no? <laughs> Pagod na pagod ka, Jel, ah.